Yes po, thank you so much po, Mayor, no, dito sa pagpapaunlak sa interview at yun nga, no, ano pong paliwanag po natin kasi yung nilabas po natin na memorandum para sa mga punong barangays regarding sa pag-implement na ng mga project mula sa national government agencies, particular ang DPWH ay kino-question, no? Parang nakaka-apekto po ito, no, dun sa mga projects na ipinatutupad po dito sa LGU Enrile. Mayor.
Yes. <clears throat> Magandang hapon sa iyo, no, Bombo Marvin, at maraming salamat sa oras mo na para mabigay ng linaw dun sa ano ni Congressman Jojo Lara. Ang nag-trigger, nag-ano sa amin diyan, no, Bombo Marvin, nag-isip kami ng course of action ng local government unit ng Enrile in support to the mandate of our president, the verbal mandate of the president, no, na about this kaguluhan, no, with regards to the project of the DPWH across the country, no, na binigyan kami ng mandato ng mga local chief executive na prior, no, to the implementation of any project, kailangan ng endorsement ng local chief executive, no? And of course, kung kami mag-endorse, kami na rin ang mag-accept, of course. So, yan ang nag-udyok sa amin to pass a memorandum circular addressed to all punong barangay, no, na bago sila mag-implement, bago mag-start any projects, it must pass through the local government unit ng Enrile for transparency and accountability, no? So yan ang nagudyok sa amin, no, Bombo Marvin. Wala naman kaming binago. And then, of course, lahat ng mga pangyayari dito sa aming bayan, no, sa akin dumudulog yung mga tao, no, sa akin nagtatanong. Yung mga complaints ng mga tao, lalong-lalo na yung mga hindi nababayaran ng mga lupa ng mga constituent natin sa ROW na yan, hindi naman kay congressman dumudulog eh. Sa akin tanggapan dumudulog at nag-umiiyak pa yung mga may-ari ng lupa, no? One of which, sabi ko na isa sa mga doon ay OFW returnee, isipin mo, basta na lang ararurin yung kanilang lupa, no? So, Ako ang sumbungan ng bayan. And of course, these barangay officials, kapag may problema sila, hindi naman kay congressman lumalapit. No? Kung meron silang mga issues na complain, yung mga barangay captain sa akin din lumalapit. So, anong gagawin ko? Kailangan malaman ko lahat para at least meron naman akong may sagot sa aking mga kababayan at sa aking mga barangay captains, no? When it comes to the complaints issues. So doon sa aming memorandum circular, no, wala namang bago doon, no?
Oh, ano pong nakapaloob po doon sa memorandum po na yun?
Nakapaloob lang naman doon is yung mandato ng bawat local chief executive na naka-angkla naman doon, no, sa local government code of 1991, no? And complaints, issues, and concern are addressed to the mayor, not to the congressman. No? So, yun naman ang ano natin. So, siguro, ang ating butihing congressman, baka nakaligtaan niya lang tignan ito, itong nakapaloob sa local code natin sa Local Government Code of 1991, Republic Act number 7160. Pwede pa Apo Congressman, no, baka nakaligtaan mo itong local code na ito, na basahin mo lang po, yun nasa Section 17B, no? Saka Section 25, at saka Section 26 and Section 27. So, Apo Congressman, baka lang nakaligtaan mo itong bisitahin. Siguro, you may ask the interpretation of your lawyers as I do in Enrile. Marami din na kaming lawyer dito to interpret this law. Okay? So, yun ang isang nagudyok sa amin. So, wala namang bago. So, dati nakapaloob na yan.
Kumbaga ni-reiterate mo lang sa mga punong barangay.
Nare-reiterate lang because of the mandate of our President, President Marcos, no, for transparency and accountability.
So, oo.
Okay, so kami sa local government unit ng Enrile, And with all my lawyers also, interpret kung ano yung dapat nating gagawin. So we decided to make our own course of action. But anyway, tama po kayo, Congressman, no, na the DPWH Secretary still magka-craft sila ng guidelines about accepting, endorsing or accepting a project. Okay, so yan po, once that was crafted at binaba na sa local government yan, handa naman kami na mag-adjust considering that the office of the secretary is much higher than our office in the local government. Meantime, yung sinasabi mo po, Apo Congressman, na you have already consulted the secretary, Secretary Dizon, and the House Speaker. Pero, Apo Congressman, mas mataas po ang office ng ating presidente than any of the government
Agency.
institution in our country. So, yun doon po kami sumusunod. No? So, Apo Congressman, medyo bisitahin mo itong mga sinabi ko, no? And then, siyempre, that memo was furnished pati yung DPWH. And we have already compelled the DPWH, no, to submit all the projects implemented in our AOR from 2022 onward, no, 2025. Para at least ito po, makita po namin in support to the mandate of our president to go after corruption in our country.
Marami po.
Dahil magulo na po ang ating bansa, Apo Congressman, ang mga tao po ay sumisigaw na ng katarungan. That's why we, in the local chief executive across the country, maybe, we have our course of action to support the mandate of the president.
Marami po ba yung mga na-implement po na projects so dito ang DPWH ngayon?
Yes, we don't have the record, no, Bombo Marvin, dahil ever since, hindi naman sila napapaalam sa amin. Bigla-bigla na lang papasok.
Diyan, we don't even know na kung magkano yung appropriate fund or detailed engineering design or geotagging of their projects. So, hindi namin ma-account. That's why humingi kami ng list sa DPWH in which sabi nila, sabi ko, by September 26, dapat ready na yan. That's why I visited the office of the district engineer. Ano, and then only to find out we got nothing. Then they promised to give us a copy by Wednesday on the flood control projects, then on Friday for the FM, the other projects, no? Dahil kailangan po namin magawa din, Apo Congressman, ng report at kailangan din namin maayos yung PPEs ng mga barangay and including the local government unit, no? Dahil importante po sa amin sa bayan ng Enrile yung accountability with all the projects. So yan po.
So yung memorandum po na yun ay wala naman po kayong ibang pakay ho dito, kundi just for ano po, support sa transparency and accountability, Mayor.
Yes. Yes, we just reiterate the 1991 Republic Act 7160. So wala naman kami pong binago, no? Wala na idagdag, wala na bago.
So, ibig sabihin po, Mayor, willing naman po kayo na tanggapin na yung mga projects ng DPWH dito as long as may proper coordination sa LGU, Mayor.
Yes, yun ang kailangan ng taong bayan. Kasi bilang ama ng bayan, kailangan kahit sino magtanong sa akin kung ano yung project na yon, how much and how it goes, kailangan masagot ko ng diretso, no? Kasi Bombo Marvin, itong mga nangyayari dito sa bayan ng Enrile, hindi ko alam kung bakit hesitant ang kontraktor na lumapit sa akin, no? Katulad na sabi ko last interview na never naman ako nanghihingi sa mga kontraktor nila. So, ang kailangan lang namin is prior to the start of any project, i-endorse ko naman yan. Why not? Sino bang may ayaw ng development? But they need to comply, no? All the requirements. Ano itong requirements na ito, Bombo Marvin? Itong geotagging, program of work, and detailed engineering design. And of course, the scope of work, no? So, yun naman ang mga kailangan natin. And then, bakit hindi ko endorse?
No? Eh, development yun. Kasi kung hindi mo, ang sistema dapat yan, no, Bombo Marvin, no? Na barangay, pwede silang humingi diretso sa DPWH ng project. But once it was funded, they must go on to process. Kasi nakasaad sa ating batas that the contractors are still liable to pay situs tax. But since then, they never pay any single cent for the situs tax. No, so yun ang isang kwan natin, no, Bombo Marvin. Comment ko lang, Bombo Marvin, no. Hindi ko ni-expect ng ating butihing congressman, so I do respect him as a congressman, I call him as congressman, not just like kanina, para nabastusan na collateral, Decena, Decena, Decena. Parang nakakabastos, di ba? Mataas ang tingin ko sa congressman natin. Why not? Talaga nire-respeto ko. Pero, kung ganyan naman, sabi ko, Bombo Marvin, respect beget respect. No? Ngayon, ang inaasahan ko, the congressman should be with me against this corruption. Pero bakit parang siya yung nagiging spokesman ng DPWH? I just asked the DPWH to submit all the requirements that I need for me to pursue the investigation. Bakit very defensive siya with the DPWH? Are you hiding, Congressman, something? May tinatago ka ba? Bakit ikaw ang nagagalit mismo sa course of action ko in which dapat sana you be with me to look for this ghost project, if ever meron naman, substandard. Dapat kasama mo ako laban sa mga contractor and DPWH. So, hindi ko malubos maisip. No? I know, dapat as elected official, you will be with me to hunt for this anomalous project. Yan ang pinagtataka ko lang. No? Para nagmimistulang spokesman ka na ng DPWH. Meron ka bang tinatago, Congressman? Bakit galit na galit ka with our course of action? Ikaw na ang namumulitikan nito eh. Di ba? So, kanina, halos Nalulose control ka sa lahat. Pati pagdidiskataan mo ako, tingin mo sa akin, walang alam. Are you sure, Congressman? Parehas lang tayo elected officials. Parehas lang tayo elected. Kako. So, meron kang sariling mandato. And I have also mine. And I am answerable to my constituent. No? So, hindi ko lubos maisip na gano'n ang gagawin mo, Congressman. So, sana, mag-isip-isip ka. You are elected by the people. And the mandate nowadays is to hunt against the anomalous transaction of DPWH. Huwag naman tayo bastos magsalita sa social media.
Yung mga projects namin na ini-implemento dito dumaan sa mga proper public hearing.
Bombo Marvin, na marami talaga, no? Which is, hindi ko na alam because the people keep on asking me about the payments of the ROW, the road right of way. And that of the, yung issue niya kanina, yung Alibago Gosi diversion road, the bridge connecting Tuguegarao and Enrile. So ito naman ang question ko, sino ba may ayaw? Basta dadaan lang sa tamang proseso. Look, Marvin, no? The Alibago Tuguegarao Bridge, nagsimula yan noong March 28, 2022. Okay? Ano bang question ko dito? Pinasok nila yung mga ari-arian ng mga taga-Eastern Barangay, binuldoser nila without permit to enter. At lagi kong sinasabi ito, is that 432 million for the ROW is already funded? Na-disburse na ba ito? Bakit hindi pa binabayaran ang mga constituent ko? When it's very clear sa department order, prior to the funding of any infra project, you need first to solve the non-infra, which is the ROW. What happened sa 432 million? And that I presume it was already funded dahil nagawa nyo ng pondohan yung infra. At ito pa, isa, no? Why we are so in a hurry na sisirain yung mga prime agricultural lot ng Enrileños? And as per your FS, wala pa naman yung bridge component. At sinasabi ng FS nyo, no? 2.9 billion, you will appropriate 100 million per year. So that is 29 years in the making. At dito lang ako nakita, ito, nauna ang karitela sa kabayo.
Nauna ang karitela sa kabayo. Nagmamadali kayo dito, wala pa naman yung bridge component. At ito pa, Bombo Marvin, nauna talaga ang karitela sa kabayo. Dahil nag-start ang project March 28, 2022. So, nagkaroon, because of my request about this project, nagkaroon kami ng public hearing March 2023. Okay. So, tingnan mo, matagal na nagsimula, pero doon pa lang nagkaroon ng public hearing. At wala silang ECC. No? Ang ECC nila, yung completion na ng project doon sa phase na yon, January 2023. No? Pero yung ECC nila only approved August 2023. Talaga nauna ang kalesa sa kabayo. Yung sinasabi niya kanina na public hearing, they use my old photos in the very first MDC meeting with his present na in-endorse ko sa kanya lahat yung 19 types of project, which is yung mga gymnasium na sinira ng lawin and that of the Convergence Road, the Malalag to Aba, and then Divisoria to Capitan Martin to Roma Norte, Roma Sur. So yun ang mga in-endorse ko sa kanya. And that old photos, no, that happened during our very first MDC meeting in 2019. So mali lahat yung ano eh, ginamit nila. Na sinabi nila may public hearing using all my old photos. Pwede ko kayo kasuhan dito. Hindi naman ikaw, congressman, ang aking kakasuhan. DPWH for misrepresentation. So I never mention your name about my course of action with the DPWH. Pero ikaw eh, lumabas ka ng ganyan na nagmistulang spokesman ka ng DPWH. So, what does it mean? Are you hiding something, Congressman? Nagtatanong lang naman ako, Apo Congressman, bakit ganyan ang course of action mo against my administration? And I am the mayor of Enrile. I have my executive function in the municipality of Enrile. So we have the right to craft our own decision against corruption, which is that is the mandate of our president. Na-reiterate na naman ni Presidente in Gonzaga, no? Saturday. O, nandun ako at you can review, no? Review the video during the visit of our president in Gonzaga.
Anyway, maisingit ko lang po, Mayor, yung tungkol sa isa sa mga concern ng mga residente, particular sa part po ng Roma Enrile, yung sa Langaw. Anong take natin dito?
Yes, no, Bombo Marvin, yes, maraming mga complaints. As I have said, ako ang sumbungan ng bayan about all complaints, and one of which is about the issue of flies, yung langaw, especially in Roma Sur, no? Gusto ko lang malaman nyo, mga kababayan ko, at sa ating congressman, no, na ang farm, poultry farm, diyan sa boundary ng Santa Maria and Enrile, in which ang naapektuhan is mga taga-Enrile, pero permittee ng Santa Maria because according to them, sakop sila ng Santa Maria. Okay, pero ang naapektuhan is Roma Sur and Roma Norte with that flies. Gusto ko malaman mo, Congressman, no, wala akong poultry farm dito sa bayan ng Enrile. No? So, siguro, suriin mo na lang, Apo Congressman, kung sino yung may-ari dyan sa poultry farm na yan. At siguro, baka kakilala mo o kapamilya mo, eh, pagsabihan mo na lang.
So, anyway, thank you so much po, Mayor. Bilang panghuli, ano pong nais natin, mensahe po natin sa mga kapwa po natin taga-Enrile, sa mga barangay officials, at sa mga kapwa po natin mga elected officials, Mayor? Go ahead.
Yes, no, Bombo Marvin, no? Isa lang mensahe ko sa aking mga kababayan, sa aking mga barangay captains, no, of Enrile, the 22 barangay captains ng Enrile. Ang ginawa namin dito sa local government unit na circular memorandum is in support sa kagustuhan ng ating presidente. Mga minamahal kong barangay captains, no, ayaw ko bahalang araw ay kayo ay mapapasuko. No? We just follow the mandate of the president. So, hindi yung babaliktarin nyo na against ako sa development, no? Gustong-gusto ko ang development, pero we will just go on to the right process. Kayo ang pinoprotektahan ko dito, mga my dear barangay captains, no? At ito yung mga general na mensahe ko, no, Bombo Marvin. Lagi ko itong sinasabi, no, that every Filipino Meron silang pananagutan sa bayan. Every Filipino, no, meron silang contribution sa corruption. Why? Because we certainly make our election so expensive. Why? Dahil some of us naghihintay ng bayad during election. People, Filipinos, make a politician. Politician will make the corruption. No? So yan ang sinasabi ko. And when the corruption was done, people will go out in the street shouting for justice. So yan po, sana ang dapat natin pag-isipan, mga kababayan ko, kapwa kong Pilipino, kapwa kong Cagayano, no? Kapwa kong Enrileño, na sana, how I wish, na ang election process natin sa bansa ay mabago, no? Kung gagastos ng millions and billions ang isang kandidato, what do you expect? Magpepesta tayo pagdating ng eleksyon dahil umuulan ng pera galing sa mga kandidato. Pero pag kayo naman ang ninakawan ng isang politiko, magsisigaw kayo, pupunta sa kalye and seeking justice. So sana ito yung dapat natin pag-isipan. Kung gusto natin pagbabago, simulan natin sa sarili natin. No, simulan natin sa sarili natin. Dahil walang makakatulong na iba kundi sa atin, kundi tayo. Hindi tayo matutulungan ng ibang lahi. Tayo rin, mga Filipino, ang tutulong sa ating sarili. Tignan nyo, lubog na ang ating bansa sa utang. Lubog na. 17 trillion is no joke. Ano ba ang plano natin, mga kapwa kong Pilipino? Pagpatuloy pa ba natin yung ganito? We will pamper the politicians, no? Ina-idolize pa rin natin yung mga politicians. Na blatant naman talaga ang korupsyon sa ating gobyerno. So, yan po. Sana matuto tayo. Dahil this is the worst, pinaka-worst, itong corruption na nangyayari ngayon. I'm not mentioning anybody na kung sinong liable dito, pero nandyan lang, paikot-ikot lang tayo. Alam na natin who are the people liable on this corruption. Takot lang tayo magsalita.
Takot lang. Dahil bakit? Baka mawawalan tayo ng ganito, ganyan. So, yun ang <laughs> dilemma ko din sa ano eh. So, pasensya na po kayo. Kaya sumagot lang ako sa harsh na pahayag ng ating butihing congressman kaninang umaga. Sumagot lang po ako. Trabaho lang po ito, congressman. No? Trabaho lang ito. I have my own mandate and you have yours. I'm expecting you to be with me to fight against corruption because we are both voted by the people. Thank you very much. Magandang hapon sa atin.